One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na ito. So, happy Monday po sa inyong lahat. So, syempre, bago ang lahat, gusto ko rin pong magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik araw-araw, lagi-lagi dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. And then, of course, kay Madam Christine Ann Perez na talaga namang sobrang nagmamaganda. So, yun. So, excited na siya para sa laban ng Miss World Philippines ngayong taon na to. Kasi sabi niya sa akin, naku, na-excite talaga akong lumaban na si Krishnah Gravidez para sa Miss World. Kasi feeling nga ni Madam Christine, ano daw, ito daw si Krishnah Gravidez ay makakasungkit daw talaga ng corona sa Miss World. So, tignan natin yan, Christine Ann, kung ito ngang si Krishnah Gravidez ang ikalawang reyna na mag-uuwi ng Blue Crown sa ating bansa. So, yan. So, eto na. Syempre, marami akong hinandang chika sa inyo na bonggang-bongga na talaga naman. Oh my gosh, sigurado akong magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, pambato ng El Salvador para sa Miss Universe, kinoronahan na kahapon. Mama Sam, tingin mo, ma-El Tocuyo kaya uli sila ngayong taon na to dito sa Miss Universe? So, ayun nga, ang pambato ng El Salvador, isa to sa mga inaabangan natin ngayon sa Miss Universe kasi last 2022, ang El Salvador ay nag-second runner-up sa Miss Universe at dark horse ang datingan, di ba? And then last year, talagang tinutukan natin yung pambato nila kung papalo nga ba, lalo na sila yung host country. Pero na El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. And then ngayon taon na to, ang pambato ng El Salvador, kinoronahan na nga kahapon na si Florence Garcia. Masasabi ko naman sa beauty niya ay talaga namang napakasimple pero ando doon yung makikita mo yung elegance beauty, di ba?
At feeling ko naman, may ibubuga naman ang pambato nila. So, yun yung aabangan natin sa Miss Universe kung ito nga pang pambato nila ay kakabog o hindi. So, kahapon din kinoronahan din ang pambato ng Mexico. So, halos sabay sila na kinoronahan pero maraming tumutok sa pambato ng Mexico kasi syempre host country sila. So, tingnan natin kung ang Mexico ngayon taon na to ma-unplace or kakabog ba. Tapos, tingnan natin kung si El Salvador naman ay mabibigyan ng chance dito sa Miss Universe, di ba? Ako, excited ako para sa kanila. And then, tingnan natin kung ano ang paghahanda, kung ano ang eksena, at kung ano ang magiging ganap. Pero ang isa lang alam ko, maraming aariba ngayon taon na to dito sa Miss Universe. Lalo na top 30 ang pagpipilian. So, possible na makalusot ang pambato ng El Salvador, di ba? So, ngayon pa lang, congratulations na sa kanila and congratulations kay Florenza Garcia na bagong reyna ng El Salvador bilang Miss Universe. So, tingnan natin kung ano ang mararating niya. So, good luck! So, para sa sumunod natin, chika. Speaking of Miss Mexico, sunod-sunod na ang pag-El Tocuyo nila sa Miss Universe since 2021. Yes, 2021, 2022, 2023, 2024, makabalik kaya sila sa eksena dito sa Miss Universe. Sila ang host country ngayong taon na to. Pero syempre, hindi porket host country ka, ay pasok ka na sa banga. Feeling ko naman ang Mexico this year ay makakalusot sa top 30, yung beauty na meron siya. Dati siyang pambato ng Mexico sa Miss Grand, pero hindi siya naka-eksena ng bonggang-bongga sa Miss Grand kasi na El Tocuyo din siya. At ngayon taon na to, tignan natin kung may ibubuga ba yung beauty niya. Malay naman natin. Pero alam niyo, sa totoo lang, kagabi ni-review ko yung Miss Mexico. Ang daming magaganda more than sa kanya, ha. <laughs> Mukhang malakas ang kapit neto sa organization at nanalo siya ng bonggang-bongga. But syempre tingnan natin kasi yung profile niya kasi syempre dati na siyang beauty queen, well experienced na. So nakita naman natin sa entablado, talagang umeksena talaga siya. At yung kanyang evening gown winner, di ba? So yon. So mag-ingat lang si Chelsea sa mga may mga ano ba to, yung may mga pa-cover na gano'n, tas biglang pak. Kasi parang feeling ko dito sa Miss Mexico, ang daming gumawa nun pero hindi nagwagi, di ba? Kaya ingat tayo sa mga paggawa evening gown ngayon. Ang feeling ko naman ay mabibigyan ng chance ngayon ang Mexico na makalusot sa semifinal. So, yon, good luck! At saka para sa sumunod natin, chika, Andrea Meza nag-host sa Miss Mexico Universe. Mama Sam, tingin mo, nagkaayos kaya sila ni Sheynnis? <laughs> O, di ba? Kasi itong mga nakaraan, gumawa sila ng issue or ingay chika dito sa social media na kesyo nag-react nga si Andrea Meza kay Sheynnis sa Pa-picture niya doon sa mga wild animals. And then, ewan ko kung nagkita sila kahapon, syempre for sure, nagkausap sila. And tignan natin kung, ayan naman kasi mga yan, mga syempre, mga malalawak naman siguro yung mga pag-unawa nila sa isa-isa, sa isa't isa, no? So, kumbaga parang showbiz, plastikan na lang yung dating. Charot! So, yun. So, feeling ko naman nagkausap sila at nagkaayos sila. And good luck sa kanila, mga ano sila, <laughs> pasaway. So, yun. Anyway, so mga reyna yan. So, for sure, nabigyan sila ng pagkakataon na makapag-usap, na makapagkwentuhan. Hindi naman siguro kukunin si Andrea Mesa kung alam nila na medyo matindi ang alitan. So, ito ay isang halimbawa ng pagkakaroon ng peace, di ba? So, ibig sabihin, okay lang yan. So, yan. Ay, nako, naloloka ako sa kanila. At ito ang para sa sumunod natin, chika. Philippine Beauty na mayagpag sa New York Fashion Show. Andiyan dyan nga si Pia Wurtzbach at saka si Michelle Dee at saka syempre si R'Bonney. Mama Sam, ito na ba talaga ang masasabi na world-class standard ang beauty ng Pinay? Alam nyo, sa totoo lang, noon pa man ay kinikilala na ang Pilipinas na world-class ang beauty natin, di ba? Talagang pang world-class standard talaga yung capacity ng level ng ganda ng Pilipina. And then, hindi ako nagtataka kung bakit kinukuha dyan, katulad ni Michelle Dee, di ba? Ang taray! Sa Anntonia Porsild, hindi man lang siya naimbitahan para sa New York Fashion Week, pero ang ating Miss Universe Philippines 2023 ay rumampa ng bonggang-bongga sa New York, di ba? So nakakatuwa kung iisipin mo, honor natin to na nakita natin yung mga beauty queen natin na rumarampa. So hindi naman ako magtataka kay R'Bonney at saka kay Pia Wurtzbach na imbitahan sila dyan or nandiyan sila maka-eksena dahil minsan na rin naman sila talagang rumampa sa New York Fashion Week, lalo na si Pia Wurtzbach, di ba? At saka mga Miss Universe sila, kaya nandiyan yan mga yan. So, congratulations sa atin lahat, mabuhay ang gandang Pinay, di ba? So, yan. So, speaking of gandang Pinay, Mama Sam, Raven Doc, ready na para sa laban niya sa Miss Eco Teen International. Tingin mo, Mama Sam, kumabog kaya to ng bonggang-bongga? Oo naman, Diyos ko, magdududa ka pa sa ganda ni Raven. Eh, ang ganda-ganda naman niya talaga. So, kung ganda ang pag-uusapan, talagang 100% na maluloka ka sa beauty na meron siya. At natutuwa ako kasi napapansin talaga ang beauty ng Pinay pagdating dyan. Madalas tayo dyan, first runner-up, title, di ba? So ako parang feeling ko magta-title yan si Raven Doctor. So kukuha ng corona yan, di ba? So ngayon pala na-excite na ako. Ang kanyang competition ay magaganap next month din, October. Kaya antabayanan at abangan natin kung ano ang magiging eksena ni Raven Doctor dito sa Miss Eco International At feeling ko kakabog yan ng bonggang-bongga. Diyos ko, pagdududahan pa ba natin ang gandang mga ganitong beauty? Siyempre hindi na, di ba? So, ngayon pa lang, congratulations. So, yon. At Ahtisa Manalo, sabi, this is for you, Philippines. Ang laban niya ay dinidedicate niya. Ang laban ni Ahtisa Manalo ay ibinibigay niya para sa Pilipinas. Siyempre naman, Miss Philippines siya. And then, nandoon ako, naniniwala kasi ako pagdating kay Ahtisa Manalo na talagang dedikasyon ng pag-uusapan ay may dedikasyon naman talaga siya. So, ako feeling ko si Ahtisa talagang 120% na ibibigay niya talaga yung laban niya dito, na ang laban na laban, di ba? At walang duda yon. Ako naman pagdating kay Ahtisa Manalo, wala tayong pag-uusapan. Nasa destiny na lang yan ni Ahtisa kung mananalo siya o hindi. Yung ibang kandidata, nakikita natin talagang ginagapang na nila yung laban nila, di ba? Bumibili na sila ng boto. Katulad ni Miss Indonesia, Vietnam, at eto nga si Cambodia. Diyos ko, gigil na gigil kay Ahtisa na lagpasan dito sa botohan. So, ako naman parang feeling ko, kahit hindi naman tayo manalo dyan sa botohan na yan, eh, makakarating tayo sa dulo ng competition. Kaya lang kasi iba pa din kapag ipinaramdam natin sa organization kung gaano ka-impactful talaga ang Gandang Pinay. So si Cambodia, talagang gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya. Makalusot lang talaga sa semifinal. So sana lahat tayo ay suportahan natin si Ahtisa. At syempre sabi ng ganon, basta malinis ang ganap, nagtatagumpay. So yon, kaya naniniwala ako dyan na si Ahtisa Manalo ang mananalo dyan sa botohan na yan. Nakakaloka ang Miss Eco. Parang Miss Grand din. Boto doon, boto dito, boto doon, boto dito. Nakakaloka. So excited na nga tayo lahat kasi itong linggong to, magsisimula na ang pageant nila at rarampa na si Ahtisa Manalo. At ayan talaga, Diyos ko Lord, syempre, magandang bakbakan to para sa corona ng Miss Cosmo 2024. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. Guys, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa ating mga chika. Sabi nga ganon, keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.